Araw-araw nagmumotor ang construction worker na si Mark Anthony papunta sa kanyang trabaho. Sa kita niyang 500 pesos kada araw, halos 150 ang napupunta sa krudo. Kaya't mabigat sa kanya ang higit isang pisong pagtaas muli ng kada litro ng produktong petrolyo.
Pataas na pataas ng diesel, bababa, kunti lang, ay malaki, pero pag tataas, ang laki. Eh, liit lang, ang laki lang pag mataas, pero pag pagbaba ng presyo, biglang kunti lang.
Ang taxi driver namang si Jonathan tila kinasanayan na ang taas-babang presyo ng gasolina.
Kaya pa met. Talaga nga awan maaramid to, ngumat nga tumat nga talaga gamin. Isu nga, anya nga garud talaga nga kasta. Normal tayo met ditoy dayta, haan met nga issue dayta kwa. Agbabiyahe tayo met, ket gagagatan lang ang agbiyahe kasdiay.
Kanya-kanyang diskarte na muna raw para makatipid, kaya't madalas umiiwas siya sa traffic. Kahapon, January 7, ipinatupad na ang dagdag singil na ito. Magkakaroon ng piso at 40 sentimong pagtaas sa kada litro ng diesel, piso naman sa kada litro ng gasolina at kerosene. Ayon kay Jetty President Leo Bellas, nagkaroon ng pagbaba ng regional supply ng diesel at gasolina dahil sa mababang outflow mula sa China na isang pangunahing supplier ng mga produktong petrolyo. Pero bago ang oil price hike na ito, noong nakaraang linggo nagpatupad ang mga kumpanya ng langis ng rollback na 30 sentimo sa kada litro ng gasolina at diesel at 90 sentimo naman sa kada litro para sa kerosene. Vanessa Bugtong, RNG News.